Secretary, I understand that only a few days ago you went on social media to say that you expected something to happen in Davao, <laughs> that side of town, of that side of the country. But you're expecting a suspension of Davao City Mayor Baste Duterte. And now this is what happens. Can you tell us what is driving all this fear or speculation on your part that something is happening, will be happening down there in Davao City?
Well, nakita naman natin kung ano talaga nangyari dyan. Service of warrant of arrest, pero tamang ginamit yung salita, nagkaroon po ng raid. At yan po ilabag talaga sa ating Bill of Rights, no? Dahil nakasaad po sa ating Bill of Rights, no? The right of the people to be secure in their places, houses, and papers shall be inviolable, no? Except upon lawful order of a judge, upon finding of probable cause. At bago mo pasukin, no, yung isang property, eh, kinakailangan meron kang search warrant. At ang requirement pa nga, it must particularly describe the place to be searched and the items to be seized. No? So ngayon po ako nakakita na isang paglusob na para bagang of the same scale and scope nung linusob ni Erap yung Kap Abubakar. And this is even reminiscent of what happened in Marawi. No? Hindi ko lang alam kung ilang batalyon talaga itong mga polis na pumasok dyan. No? At hindi ko talaga alam kung bakit tinatrato na parang armed terrorist group itong pinaghahanap nila na kahit sa isang tao lamang. Eh, kanina sinabi ni Ronald kulto, no?
Okay.
Pero alam mo, kahit anong tingin natin dyan, eh, nakalagay din sa ating saligang batas, no? Yung karapatan na magkaroon ng pananampalataya. At dapat naman respetuhin natin yan, no? Dahil yan po ay garantyado talaga ng ating saligang batas.
Mr. Secretary?
So bukod doon sa kanilang paglusob na wala pong search warrant, eh syempre yung pagpasok na may mga baril, marami rin magkukonsidera na yan po ay isang, kumbaga, form of disrespect, no, sa isang ginagalang na sanktuaryo rin na isang grupo na mayroong pananampalataya. No? I'm sure kung ito po ay nangyari sa isang Catholic simbahan, eh, there would be widespread outrage already, no? Dahil talagang since the time of Middle Ages, sa mga lugar na sinasambahan ay kinukonsider nga na sanktuaryo. In fact, yung mga <laughs> nagtatago from the law, no, eh, talagang binibigyan din ng sanktuaryo dyan sa mga simbahan na yan.
Okay.
So I think there was not just a violation of the Bill of Rights, there was also a gross disrespect, no, for a religious place of worship.
Okay, Mr.
At dapat mabahala lahat kasi nga, di mo maintindihan bakit kinakailangan ganitong karaming puwersa ang magsuserve ng warrant of arrest laban sa isang tao lamang.
Secretary?
At saka, pansinin ninyo, apat na lugar ang kanilang linusob. Ibig sabihin, hindi naman nila alam kung nasan talaga yung huhulihin nila. So nagkaroon talaga sila ng parang fishing expedition, no? Dahil kung alam nila kung nasa yung arestuhin, isang lugar lang ang pinuntahan nila. No? Ito, four at the same time. So bukod pa po dyan sa nakikita ninyo, no, eh, ang balita ko, meron pang tatlong helicopter, meron pang mga speedboat na ginamit naman para doon sa isang lugar po sa Samal Island.
Okay. Mr. Secretary.
O hindi lang po ito overkill, eh, para na itong use of force talaga, no?
Okay. Mr.
Just to enforce a it's one.
Secretary, wouldn't all this be avoided if Mr. Quiboloy or Pastor Quiboloy would simply face the court?
Eh, hindi ko po alam kung anong sagot dyan. Sinasabi ko lang, eh, nagkaroon po ng labag sa karapatang pantao sa ating Bill of Rights na yan po ay ginagarantihan ng Estado sa ating teritoryo.
Attorney, nabanggit mo yung kwan eh.
Attorney, yung search, yung arrest warrant ba, can it serve as a basis for requesting for a search warrant sa lahat ng premises ni Attorney ni Apollo Quiboloy and including the compound of his religious group? Sinabi niyo na nga, religious group yan, may mga karapatan yan, being a religious organization. Yung arrest warrant ba sa kanya, pwede yung basis? Kung sakali na eto, nakita ng gobyerno eh, hindi natuloy, walang nangyari sa raid, sigurado ako maghahanap yan ng search warrant. Pwede bang gawing basis yun? Na meron kami arrest warrant, we have to serve and we need to search.
Hindi po eh.
Ang nangyari nga po, meron silang lawful arrest warrant at nagkaroon ng incidental search na pinagbabawal. Baliktad po eh, kapag meron kang lawful search warrant, po pwede ka magkaroon ng incidental arrest kasi meron naman talaga tayong sitwasyon na merong warrantless arrest. Pero never pong pinapayagan ang incidental search as a consequence for lawful warrant of arrest. Bawal na bawal po yun.
So, pwede sila mag-request based on the arrest warrant? Ngayong nangyari na to afterwards.
Well, hindi ko po alam kung anong hahanapin nila doon kasi ang hinahanap naman nila tao talaga eh. So, ang search warrant naman po is not applicable pag taong hinaharap.
Ah, okay.
Kapag meron lang talagang krimen na sa tingin nila ay nagaganap at meron mga instrumento, mga bagay-bagay, ebidensya na magpapatunay ng krimen na yon, dyan po papasok ang search warrant.
Attorney, question from a non-lawyer. Obviously, I'm not a lawyer, but a very simple question lamang.
Yes.
Does that mean that arrest warrants can only be served in public? Kasi, yun nga, if a person is in his house and there's an arrest warrant, can the police try to get into the house to arrest a person? Or does that mean that arrest warrants can only be served yun nga, in a public place, kung naglalakad siya o kumakain siya sa restaurant, and so on down the line?
Abot.
How does that work?
Well, alam niyo po, depende talaga yan sa sitwasyon, no? Pero ang general rule po, iba yung proteksyon na ibinibigay natin sa mga tahanan o sa mga propiedad at iba rin yung karapatan ng mga alagad ng batas na arestuhin ng isang tao. Ang arrest warrant, ang service po dyan, eh, dapat alam mo kung nasan yung tao at huhulihin mo. Pero hindi po talaga lisensya yan para pumasok at hanapin yung taong wanted. Kasi pag nangyari po yan, ako, eh baka mamaya pati yung bahay ni Presidente Duterte pasukin dahil matalik na kaibigan ni Quiboloy at mayroong search warrant, so pwede sila pumasok sa tahanan. No? So that is my answer po, no? Eh, in the first place, that is yung authorizes you kung makita mo, na hulihin. Pero hindi po yung authority para pumasok at hanapin. Hindi po talaga, otherwise mawawala yung proteksyon na binibigay ng saligang batas doon sa ating mga tahanan at iba pang mga lugar.
Attorney, nabanggit mo kanina na itong raid ay parang yung paglusob ni Erap dun sa Camp Abubakar at saka yung offensive sa Marawi. Hindi ba sobra namang stretch yun? I was in Cotabato nung nilusob ni Erap yung Camp Abubakar. Ito sa almost a total war. Daming casualty, may mga tangke, may mga helicopter gunships. Yung Marawi, siege, wasak yung buong Marawi. No? Talagang dinurog. At saka di ba spokesperson ka nun nung nilusob yung Marawi?
Oh, you're taking me literally, Ronald. Gaya ng sinabi mo kanina, na kulto sila, no? At actually, ang pagtawag mong kulto sa kanila already violates their guaranteed right to believe, no? Pero ang aking punto, isang taong hinahanap, how does that justify a minimum battalion para iserve yung warrant of arrest? So sa akin po, wala talagang legal na basihan yung ganyang katinding grabe paggamit ng dahas para isilbi lamang ang warrant of arrest sa isang tao. At isipin nyo na lang, kapag yan ay palalampasin natin, lahat po tayo mawawalan tayo ng konsepto ng seguridad sa ating mga pamamahay. Dahil pag meron tayo warrant of arrest, baka isang batalyon po pwede nang lusubin. So ang sinasabi ko lang po, ang garantiya ng ating saligang batas ay naririyan dahil yan po ay garantiya sa lahat ng mga mamamayan.
Attorney, are you expecting...
Attorney, non-lawyer din ako ah. Dadagdagan ko lang yon. <laughs> So, <laughs> Hindi, kailangan you're saying na kailangan specific yung address dun sa arrest warrant and you cannot serve it kung ano.
Hindi po. Hindi po. Hindi po kinakailangan specific ang address. Pero dapat sigurado ka na yung taong aarestuhin mo. Wala pong kapangyarihan na maghanap sa isang saradong lugar ang mga alagad ng batas dahil meron silang mandamiento de aresto. Kinakailangan nakikita nila yung tao para arestuhin. O pwede po yan, siguro sa public places, o pwede naman yan kung may nakakita na doon sa lugar, o pwede pasukin. Pero dapat meron ng sighting. Ang problema po, kung talagang kukonsintihin natin itong nangyari, tignan ninyo, batalyon ang pinadala, hinanap ang buong lugar, wala namang nahanap, tapos meron pang mga balita na meron pang pag-aresto. Yung pong doon sa Prayer Mountain na tinatawag, eh pati ang gate sinira.
Yes.
Wala pong karapatan ng alagad ng batas na pati gate sisirain. Kung ayaw kang papasukin, wala kang magagawa. <laughs> Dahil hindi ka naman sigurado na nandun sa loob yung tao, na huhulihin mo. Kung palulusutin po natin ito, nakawala na po tayong sense of security sa ating mga pamamahay at pwede na tayong lusubin ng kahit sino dahil lang sa isang warrant of arrest. It doesn't work that way.
Secretary Roque, isn't the presence of crowd control police, aren't they there because there's also a massing up of supporters of Pastor Quiboloy?
Sir, they started the raid at 3 a.m. I do not think there were supporters massing around at 3 a.m. Kung meron man, they must have come later. At makikita mo naman, no, nakita mo naman na hindi naman malaki yung crowd. And I don't think the crowd constituted a clear and present danger that sumasayaw pa nga sila at umaapak.
Ayun.
So I do not know how you can consider that as proper for crowd dispersal unit.
Attorney, what do you expect? <coughs> What do you expect, or what do you fear will happen next after this?
Ay nako, pag hindi po natin pinanagot yung ganyang mga gawain, mababaliwala po yung mga garantiya ng ating saligang batas. At alam naman natin ang talagang inklinasyon ng gobyerno ay labagin ang mga karapatan, lalong-lalo na kung papayagan ng mamamayan na labagin niya. Hindi po usapin politika ito. Usapin po ito ng mga garantiya na nakasaad sa ating pinakamataas na batas at ang sa akin lamang, eh, patupad ang batas pero dapat sundin po yung karapatan na nakasaad sa saligang batas.
So, Attorney,